Ang Qur'an ay naglahad ng kahanga-hangang aspeto ng pagkatao ng Propeta, S, at ang kanyang pakikipag-ugnayan sa mga nakapaligid sa kanya, kung saan ang kanyang pag-ugali, katangian at pakikipagkapwa ay ipinahayag na ang lahat ay kahanga-hanga. Siya ay habag sa lahat ng sangkatauhan, Y, dalawampu't isa, isang daan at pito, at hindi lamang para sa mga Muslim. At taglay niya ang pinakamahusay na pag-ugali, animnapu't walo, apat. Siya ay masigasig na ginagabayan ang mga tao sa katotohanan, at nararamdaman niya ang labis na pamimighati sa kanilang pagkaligaw, hanggang sa binigyang diin ng Qur'an ng paulit-ulit na ang kanyang misyon lamang ay ang pagpaanyaya sa Islam at paghatid ng mensahe ng Diyos sa kanila, at tunay na tanging ang Diyos lamang ang tuluyang gagawad ng patnubay. I. Labing isa oras labindalawa minuto, Y. anim, isang daan at pito, Y. Labing walong, isa isa sero. Inuunawa niya ang mga kadahilanan ng kapwa, at mapagpaumanhin siya sa kanilang mga pagkakamali, A. Siyam oras apatnapu't tatlo minuto. Patuloy niyang hinihiling na patawarin ng Diyos ang kanyang mga kaaway hanggang sa ipinahayag sa kanya na tigilan na ang paggawa nito, Y. Siyam, walumpu. Siya ay namimighati sa pagdurusa ng mga mananampalataya, at siya ay napakabait sa kanila at napakamahabagin sa kanila, Y. Siyam oras labindalawa minuto walo. May mga pagkakataon na siya ay nagagambala sa matagal na pananatili ng ilang tao sa kanyang bahay, ngunit ang kanyang pagkamahiyain ay pumipigil sa kanya na banggitin ito sa kanila, I. tatlumpu't tatlo, limampu't tatlo. Siya ay may taglay na kagandahang loob, malambot na puso, nakikitungo ng labis na kahinahunan sa kanyang mga kasamahan, kumukonsulta sa kanilang mga opinyon, kahit na sa pinakamahirap na kalagayan, I. tatlo, isang daan at limampu't siyam.